Central Luzon State University o C L S U umakyat sa ikalabing limang pwesto sa twenty twenty-four EduRank Top one hundred Universities sa Pilipinas. Umakyat sa pang uh, labing limang pwesto ang Central Luzon State University o C L S U sa inilabas na twenty twenty-four ranking ng EduRank na Top one hundred Best Universities sa Pilipinas. Yan ay mula sa dating pwesto nito na, na ikalabing walo sa taong twenty twenty-three. Uh, mahigit uh, dalawang daang unibersidad ang kasama uh, sa naturang ranking body na sinuri ang mga publications at citations ng mga ito. Ipinagmamalaki ng C L S U ang malawak at masagana nitong uh, research, uh, research community na isa sa basihan ng uh, ranking. Sa pinakahuling resultang inilabas nitong Pebrero, nakapaglabas o nakapag-publish ang uh, unibersidad ng uh, aabot sa isang libong scientific papers na tumanggap ng halos walong libong citations. Pangunahin sa larangan ng uh, biology, environmental science, medicine, liberal arts and social sciences, ecology, geology, genetics, engineering at biochemistry. Pinakita rin ng C L S U ang prominenteng katayuan sa larangan ng agrikultura kung saan nasa top five ito sa mga espes- espesyalisasyon ng veterinary science, animal science, agriculture engineering, agriculture science at wildlife and fisheries management and conservation. Maliban sa R and D o Research and Development, tampok din ang, uh, sa ranking ang impluwensya ng mga alumni ng mga paaralan. Sa C L S U, kinilala ang kontribusyon ni Ginoong Alexis Belonio, isang propesor, engineer, uh, siyentipiko, innovator at inventor. Si Belonio ay tubong Munoz, Nueva Ecija at nagtapos ng bachelor's at master's degree sa C L S U sa, uh, at kinilala sa imbensyon nitong low-cost and environment-friendly rice husk stove. Siya rin ang kauna-unahang Pilipino na tumanggap ng Rolex Award for Enterprise. Samantala, hawak pa rin ng University of the Philippines Diliman ang top spot ng naturang ranking ngayong taon. Number two pa rin ang De La Salle University Manila. Number three ang uh, Ateneo de Manila University sa Quezon City. Number four ang University of Santo Tomas, habang ang number five spot ay uh, napunta sa U P Los Baños na dating hawak ng U P Manila. Ang EduRank ay isang independent metric-based ranking sa mahigit labing apat na libong universidad uh, sa mahigit uh, isandaan at walumpung bansa sa buong mundo.
Uy, ay, ay. Ano, eh, pag EduRank, education ba yung nirarangguhan dyan?
Oo. Ah, particularly sa sa mga publications, publications, uh, research and development, at saka yung ah, influence ng mga alumni.
Education? Anong, ano, anong strand? Parang ganun. Sa publication. Mm.
Mm-mm. Yun yung ah, basis. Tapos merong mga,
Sa susunod, nasa top ten na yan, C L S U.
oo.
Oh, C L S U naman magaling sa research, development, communications.
Oh, tapos merong mga fields. May mga top ah, fields din sila. Ah, na may mga fields din sila kung saan andun yung nakapaloob yung ah, research ah, and development at saka saan ba prominente yung ah, ah, universidad o yung institusyon pagdating sa mga inilalabas na mga written or researches and publications.
Mm. Oo, oo.
Ganun. Ah, eh, alam mo naman.
Pahusayan, saka pahusayan lang din naman yan ng pagsasubmit ng mga reports.
Mm. Oo.
Oo, ng, uh,
Yung, ang importante dito kasi citations. Kasi kahit na sandamakmak yung research mo, kung wala namang iba pang researchers o scientists na nagbabase sa iyong research.
mm,
Yun din kasi, pag sinabi kasing citations, yung, yung paniniwala at yung trust dun sa isinulat mo at discovery mo o invention mo, eh, kinikilala.
mm, naiibang, mm,
Diba?
mm.
At um, sa agrikultura, talaga ang C L S U, isa sa mga, nasa top five yan. Nasa top five sila. Actually, number three sa veterinary, I think.
Ay, di ba number one?
Uh, hindi.
Veterinary?
Uh, sa veterinary, teka, na-check natin.
Sino number one sa veterinary? Ay, siya ang, uh, kasi ang C L S U mas kilala nga sa ano yan eh, sa veterinary.
Hmm.
Yung agriculture hawak ng U P L B eh. Yun ang alam ko ah, sa mga nauna.
Ah, oh, hindi ko, oh, teka.
Oh, yung veterinary medicine, yan ang kumbaga banner ano nila, banner, banner course.
Mm-hmm. Ng C L S U.
O, C L S U.
Ah, ah.
Tapos, yan naman.
No, eh, pero top three din sa ano eh, agriculture engineer, ay, science, agricultural science.
Oh, kasama sila sa ano, pero kumbaga yung banner, number one na, sa, oh, kumbaga number one hawak mo. Sa T S U naman, hawak nila criminology sa buong Pilipinas. Parang ganun ba? Noong ka na, kung saan ka nakikilala na Fields Avenue.
Mm-mm.
<laughs>
Teka, ang uh, environmental science ang ano eh, U P Diliman.
Fields Avenue. Oh. Eh, environmental science.
Sino kaya? Check nga natin. Oo. Environmental science ang U P Diliman.
Mm-hmm.
Uh, Tingnan nga natin. Ay, meron palang ano. Teka.
Ay, sa- saan nag-number one ng U P Diliman?
Ano ba environmental science?
Ay, di N B I.
Hindi.
<laughs> Ah,
Ay, and, environmental science. Hindi, yung uh, saan pasok ang kan? Ang uh, VetMed?
ano mga kurso ang N B I?
Ang VetMed?
Ah, di, ah, di, ano, sa medicine.
Hindi. Medicine. Ah, teka ito. Makikita natin.
Parang isa siyang field din.
Branch.
Veterinary medicine.
Teka. Ito, to, to, to. Nakita ko na kung paano makikita. Veterinary.
Oo, kaya ang daming kumukuha ng kurso ring mm, veterinary medicine dahil nga ah, in demand ngayon.
Mm-mm.
Dahil ang daming mga pets. <laughs> Oh, Los Baños ang ano, talaga.
You, Los Baños. Mm-mm. VetMed. Oo. Los Baños, pangalawa ang U P Manila.
Mm. Mm.
Pangatlo ang C L S U.
Sa sa VetMed, U P Manila, nabago.
Oo, oo, oo. Mm-mm.
Siguro nababago-bago rin.
Oo.
Oo, kung mga
Eh, wala kasi dito yung taon eh. Kung anong year, hindi nakalagay dito para kung pwede kang mamili ng taon eh.
mm.
Although, hindi naman masama number three. Ang mga kalaban mo, ang kalaban mo, <laughs> mga international universities.
Oo. Oo, ah.
At, uh, ano, di ba?
Malalaki.
Oo, malalaki.
Sabagay malalaki naman.
Tapos, kung population at population, wala may...
Public and private yan eh, no? Public and private.
Oo, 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 oo.
Mm.
Kasi may, andito yung A I M eh.
Oo, andiyan Ateneo, S L U.
Yung Asian Institute Management.
Mm.
Talaga yung, maganda pala yun, ano?
Alin?
Yung kwan na yun, institution na yun, yung A I M, mukhang international din yun eh.
Yung school?
Kasi lagi siyang nasa top.
Mm.
Yung A I M. Siguro, kasi syempre kasama din dyan yung ano eh, yung kanilang technology. No?
Technology.
Kung, tapos syempre, yung suporta ng <laughs> government. Kung public.
Oh, public ba siya?
Oo. Hindi, hindi. Yung A I M pa- private yun.
Mm.
Mukhang ano, hindi siya talaga Philippine-based.
Ay malamang, malamang mat- malaki tuition. Yung ah, Ateneo, oo, kailangan may hundreds.
Ah, oo. Na- nakikita ko yung
Hindi lang hundred ah.
uh, millions yan. At saka maraming mga ano yan, stakeholders.
Hundreds thousand sa pang ah, tuition.
Oh, may mga stakeholders yan, merong mga sponsors.
Kaya nga dito sa Guimba, ilan lang nakapagpaparal dyan sa ano eh.
Mm.
Sa Ateneo eh. Si Doc, si, si Doc Lumang, isa na yan.
Oo. Ay, yung Ateneo de Manila. Oo. Eh, pero scholar.
<laughs>
Scholar yung anak niya, di ba? Scholar, di ba? Ay, hindi.
Ah, doon nag ah, doon nag kumbaga nag-aaral doon.
Ah. Ay, kasi, eh, meron namang kakayanan kasi si Doc.
Nag-aral doon. Kaya nga, kaya magbayad ng hundreds thousand percent.
Mm-mm. Ah, sana all. <laughs> Sana all. Eh, pero kita mo naman, inani nila yung pag-aaral ng mga anak. Doktor na ba lahat yung anak niya?
Oo. Hindi, isa, yung isa doktor na, yung isa, mm, pumasa na.
Yung isa pumasa na. At nagpa-practice na.
Yung isa, malapit na.
Malapit na.
Oo.
Mm-mm.
Saka yung dalawa, Ah, oo.
Pero siyempre, Meron pa, hindi rin nagpapahuli ang N E U S T, ah. Nasa number, number eighty.
Pangilan ng N E?
Oh, nakalimutan ko ilagay sa balita. <laughs> Sorry. <laughs> Oh, samantala, oh, number eighty.
Science and Tech naman, oo.
Oo. Rank eighty ha, ang uh, Nueva Ecija Science and uh, University of Science and Technology, oh, Tarlac State University, number one hundred forty-six.
Oh, mas mataas pa ang N E U S T kaysa sa Tarlac State University, di ba? Oo. Ah, ah, ilan ba?
Uh, ang naungusan ng N E U S T ay uh, pang eighty.
Pangilan? Pa, pangilan siya?
Ay, ano, oo, eighty.
eight zero.
Naungusan ng N E U S T yung Centro Escolar University. Oh, ma- malaking universidad din yan. Uh, ang uh, Saint S L U. Oh, di ba?
Pangilan na ang S L U?
S L U is eighty-three.
Mm.
Univer- Holy Angel University, eighty-seven.
Pangilan?
U P A N G, University of Pangasinan. Magaganda rin itong mga university na to.
Mm.
University na to. University of Iloilo.
Ah, eh, ah, Holy Angel, ano yan eh, private.
Oo. Ano siya?
Oh, pero maganda rin.
Medicine yon naman. Sa medicine siya nag-ano, 'di ba? Nag-excel ang Holy Angel. O ang Angeles.
Hindi ko rin alam eh.
Ang alam ko, para ang Holy Angel tsaka yung Angeles University, yan ang mga nagpo-produce ng magagaling din na nurses at mga doktor. Yan.
Sige, okay.
Oo, congratulations.
Congratulations.
Siyempre, lagi yan.
Oh, sa aking alma mater.
Oo. Alam mo ba na Apo si yung yung kinirecognize, yung kinilalang ano, kinilalang inventor at scientist.
Sino? Ay, talaga?
Apo siya, oo. Si Belonio.
Mm, con- congrats, Brad.
Alexis Belonio.
Brother. <laughs>
<laughs> Brad, oh, Brad.
Brother.
Oo.
Oh, Smackdown.
Brad na yan. <laughs>
Eh, kasi nandun si... Eh, eh, doon si ano eh, si...
Paborito mo yun? Nagmumura ka ba?
Si Vivian, di ba nasa Germany?
<laughs> Oh, yun na lang.
<laughs> Ah, Smackdown.
Ah, yun na lang.
Uh, <laughs>
Kunwari, ano. <laughs> Curse word na lang. Sprakin na.
brother. Ayan. Congrats, brother.
Congrats, Brad. Oh, wala akong Brad.
Okay.
Oh.
O, sige.